Yo, what's up mga kabisalog? Walang susuko sa pag-a-apply. Dito na naman tayo sa Desert Wealth, you know. Dinumog ngayon ng Desert Wealth, hiring sila ng small welder with WQT, tapos electrician, scaffolder, saka electrician foreman, tapos electrician supervisor. Ang ingay dito, <laughs> tabi kalsada, you know. Yan, yan. Yan guys, kaya attack na. Dinumog yung Desert Wealth guys, kaya huwag nyo nang patagalin. Scaffolder, welder na SMAW, WQT, kailangan meron. Electrician, electrician foreman, yan, hiring sila guys. Oh, dinumog na guys. Oh. Ayan, oh. Pila tayo guys, tiis-tiis sa pila guys, apply, ban to pulan to guys. Desert World, Desert World.